Bibili kami ni baby ng ulam. Dahil papasok ang ate. Nood ikaw, nood. Sabihin mo ano. Mag-flying kiss ka, bilis. Flying kiss, nood. Ayun, nagkikiss na si baby, oh. Bibili kami ng ulam. Dahil papasok na ang ate niyang nagbabantay sa umaga kapag wala ang papa. Dahil si papa, mama na. Mama na, papa pa. Siyempre, bibili kami ng ulam.
Ulam.
Opo. Dahil si ate ay papasok
Papasok
sa school.
School.
Dahil aaral ang ate.
Ay, ate.
Hindi tayo ulam, ha?
Ulam.
Flying kiss ikaw dun, bilis sa nood. You know, flying kiss dyan, no? Flying kiss. Flying kiss, bilis. Oh, nag-kiss na ang baby. Bibili kami ulam.
Ulam.
Opo. Dog. Asan yung dog? Ay, dog, ay, dog, ayun, ay, dog. Ah, meow.
Meow.
Ah, meow. Ayun yung meow.
Meow.
Oh, meow. Asa yung dog? Dog. Wala na, asan?
Atan.
Mag-walk na ikaw. Pagod na, Papa.
What? Ikaw.
Walk, lakad. Lakad na ikaw.
Ayaw.
Ayaw daw, ayaw. Ano kayang ulam doon?
Ulam.
Kasi si ate papasok sa school, si papa na ang bantay sa'yo ngayong hapon. Oh. Gatang langka. Pritong isda. Tsaka, ano to? Pabili po. Yeah. Ano po yung isang ito?
Langka, munggo. Ito.
Yan, ang tawag dyan?
Ah, menudong manok.
Ah, menudong ba? Tingnan nga po. Tingin. Ayan, ang menudong manok. Magkano po isang order?
50.
50.
Hiwa-hiwalay na eh. Para hindi magkarga yun.
Ay, ilang order na yan? Na lang yan.
Dalawa.
Ah, sige, isa.
Oh. May dinuguan pa roon.
Ah, dinuguan? Meron?
Oo, nandun kasalang.
Ah, dinuguan ano yun? Laman?
Laman loob.
Ah, yung ibig sabihin ng laman loob, yung bituka?
Pero walang amoy.
Ah, ganun. Hindi ko natatry pa yun eh.
Ay, ano, paluto na.
Ah, paluto na. Ano kaya kung hintayin ko yun?
Antay mo na lang.
O, sige. O, sige, wait lang.
Dito lang kami sa ano, court. Babalik po kami ha. Yung bito, try ko yung ano. Wala, may bitukang ano lang yung laman. Laman na, may taba rin ba yun? May laman din? Sige na nak, balik na lang tayo. Pwede na yun. Hindi ko pa nasubukan yun eh. Sarap daw eh. Wala naman daw amoy eh. Kaya subukan ko.
Piwa.
Piwa. Say hi. Mag-hi ka dun. Doon nood. Hi. Ay, nag-hi siya oh. Yung mga nanonood dyan. Ay, yung baby ko nag-hi sa inyo. Ay, nagkakaway-kaway. Magto 2 years old pa lang to eh. Lapit na birthday niya.
Piwa.
Sana masaya ang lahat.
Bye.
Opo. Ay. Dali, pagod na ang papa eh. Pagod na si papa, bilis. Yeah!
Pagod.
Ah, pagod. Nasaan yung ano mo, aw-aw? Kaka mo si aw-aw. Dog. Yung paborito ng dog. Hi. Yun oh, dito oh. Hi. Subscribe mo daw yung may YouTube channel namin ni baby. Wow. Kiss, kiss, kiss. Flying kiss. Ganyan lang. Wow. As dance, dance. Dance nga, dance. Walang tugtog, dance. <laughs> Lapit na maluto. Magbabay ka na, bilis. Babay na. Babay na. Hello, bye-bye. Babay na. Hanggang dito na lang. O, kiss mo sila. Kiss, kiss ka rito. Kiss.